Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Naomi Kayzel Laluan. At ang video na ito ay tungkol sa sanaysay na tawag na Papel ng Katutubong Pilipino tungkol sa pangangalaga ng kalikasan.
Ano ba ang paksa ng papel ng katutubong kultura tungkol sa pangangalaga ng kalikasan? Tungkol ito sa pangangalaga ng ating kalikasan at tungkol rin ito sa indigenous natin na kultura. Ang punto ng sanaysay na ito ay ipangalagaan natin ang ating kalikasan sapagkat pinapahalaga ito ng ating mga ninuno sa sinaunang panahon.
Ang layunin ng sanaysay na ito ay magbigay ng aral tungkol sa ating kultura at ihikayat ang mga Pilipino na alagaan ang ating paligid.
Ano ba ang wika na ginamit dito sa sanaysay? Ang wikang ginamit nila ay formal na Tagalog, pero madali pa rin unawain. Ano ba ang estilo na ginamit ng sanaysay na ito? Ang estilo na ginamit nila ay ang paghikayat. Gumawa rin sila o nagbigay ng mga halimbawa ng katutubong kultura.
Salamat sa iyong pakikinig. Bye!